Coach J J Redick gagamitin uli si Davis na power forward para makaiwas sa injury at manatiling healthy sa buong season. Pero bago yan, kapansin-pansin nga ang mga adjustments na ginawa ni Coach J J Redick sa laban ng Lakers kontra Philadelphia seventy-sixers kahapon. Unang adjustment nga na ginawa ni Coach J J Redick ay ang paglagay kay Cam Reddish sa starting five para bantayan si Paul George. Epektibo ang paglatag ni Redick kay Reddish dahil hindi masyadong nakagalaw si Paul George sa ginawang depensa ni Cam Reddish dahil umiskor lamang si Paul George ng nine points, may four rebounds, eight assists at one steal. At may shooting percentage siya na thirty point eight percent sa field matapos makapag-shoot ng four out of thirteen at wala ni isang three-pointer ang pumasok sa zero out of six. Malaking tulong ang naibibigay ni Cam Reddish para sa depensa ng Lakers. Isa pang epektibong adjustment na ginawa ni Coach ay ang paglagay kay D'Angelo Russell sa bench, kung saan naging mas epektibo ang kanyang performance. Si D'Lo ay nagtala ng eighteen points, two rebounds at three assists sa loob ng twenty-five minutes off the bench. Mataas ang kanyang shooting percentage na fifty-eight point three percent na may seven out of twelve sa field at two out of four sa three-point area. Pati ang depensa niya ay umangat, bagaman may ilang turnovers pa rin na kailangang ayusin ni Russell. Sa kabila ng pagkapanalo ng Lakers, may mga fans na hindi pa rin kontento sa sistema ni J J Redick dahil patuloy pa rin itong gumagamit ng small ball lineup. Ayon sa ilang tagahanga, dapat mag-adjust si Redick at gamitin ang kanilang big man na si Christian Koloko para maipwesto si Anthony Davis bilang power forward. At para makakatulong ito upang maiwasan ang injury ni Anthony Davis at manatiling healthy sa buong season. Samantala, isa sa mga dahilan ng pagkapanalo ng Los Angeles Lakers kahapon ay ang malaking kontribusyon ni Austin Reaves bilang kanilang starting point guard. Nakapagtala siya ng twenty points, six rebounds at seven assists na talaga namang nakatulong sa magandang takbo ng laro ng Lakers. Maganda ang naging desisyon ni J J Redick na gawing point guard si Reaves dahil mas naging epektibo ang ball movement ng Lakers. Kitang-kita ito sa laban kontra Philadelphia seventy-sixers kahapon kung saan naging dominante ang opensa ni Reaves na nakapag-shoot siya ng six na three-pointers. Ayon sa ilang N B A analysts, natumbok ni J J Redick ang tamang paraan ng paggamit kay Reaves dahil mahusay ito sa pag-set ng mga plays, lalo na para kay Anthony Davis. Bukod sa kanyang shooting, magaling din itong slasher kaya madali siyang nakakapasok sa depensa ng kalaban at nakakapuntos ng mabilis. Ang kanyang abilidad na lusutan ang mga defenders ay nagbigay ng madaling puntos sa Lakers na nagbigay ng kalamangan sa laro. Isa pang kahanga-hangang aspeto ng laro ni Reaves ay ang kanyang depensa. Malaki ang naitulong niya sa paglimita ng scoring ni Paul George kasama si Cam Reddish na naging dahilan ng mababang produksyon ng seventy-sixers superstar. Ang kombinasyon ng kanyang opensa at depensa ang nagbigay ng malaking tulong sa pagkapanalo ng Lakers kahapon. Narito naman ang mga highlights ni Austin Reaves kahapon laban sa Philadelphia seventy-sixers.
Again as he goes up to shoot.
Yeah, might have hurt his finger a little bit and nothing but net. Of five. Remember, last year they lost their first five on the road. Whistle, they're gonna double up Rui. So Reaves, catch, shoot, got it. Yes, sir. twenty-nine thirteen. Lakers, one of the worst benches in the N B A. Second to last tonight. Oh, just a little step to the left and hit it for A R.